Ito mga boss ang itsura niya, no? Yung loob, may harang po yan. Ganyan po yan mga boss. Ang gamit po natin blind rivet eh ano, uno, one eight by one half. Yan. Ganyan lang po yan. Hindi po natin isasagad para po mahaba ang talsik ng apoy mga bossing. Ganyan lang po yan. Tapos, ilalak po natin yan ito. Pag inilak po natin yan, matatanggal po itong ulo na to. Matatanggal po yan. Tapos, bubutahin natin pabalik mga boss. Pupukpukin natin pabalik para mahulog siya. Mamaya po makikita nyo yan. Di, ganyan po yan. Pagdating niyan doon na nakaganon, dito po tayo magbubutas niyan. Nakaganon mga boss. Aasintahin po natin ito. Yan. Pagbutas po dito, kailangan tumama ron para ganyan siya kahaba.
Ayan mga boss, pwede nating gamitan ng ano yan, coupling, para nat-, nare-release din po.
Ang mga butas mga boss, apat oil distractor mga boss. Galing po sa flooring, one inches. Apat oil distractor. Sa pagitan po ng oil distractor may one point five millimeters na nakasingit mga boss. Bali walo po ang unang hilera. Susunod na layer mga boss ay walo rin po yan. Apat two millimeters. May nakasingit din po sa gitna na one point five millimeters mga boss, pabanda lang. Tapos sa pangatlong layer mga boss, apat na at ulit. Sa pangalawang layer, one and one fourth naman po galing sa flooring. one and one fourth galing sa flooring, apat two millimeters, apat one point five. Pangatlong layer galing sa flooring, one and media pulgada, apat din one point five pabalagbag lang. At apat sa liig mga boss. Apat sa galing dito, dito po mga boss, yung pang-apat na layer, apat na lang one point five millimeters. Galing naman po dito yan ay two point five inches. Galing po dito sa flooring natin, two point five inches, one point five millimeters, apat. Yan mga boss. Bali po, oh, pang-apat na layer po yung nandun sa liig mga bossing. Tres y media po yan mga boss. Tres y media pulgada mga boss ang ano natin, ang burner.
Ito naman mga boss ay labinlima. Labinlima yung rivet. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen. fifteen mga bossing. Ito po. Ito po ay tres y media. Ang chamber nito automatic four pulgada. Apat oil destructor mga boss. Ito po. Sa pagitan one point five ng oil, sa pagitan po ng oil destructor. Ito po ay hindi ko pwedeng butasan dyan dahil may pinag-welding nga. <clears throat> Dito po sa pangalawang layer two millimeters, pabanda lang. Walo rin po yan. Ang sa pagitan naman po niya one point five, pabanda lang. one point five. Doon. one point five mga bossing. Apat. At kinse dito mga boss. Maraming salamat po sa pagsubaybay. Magandang araw po sa inyong lahat. Hanggang sa muli.